Yo, shout out sa inyong lahat dyan. Ah. Happy Sunday. Ayan, shout out sa Times Jupiter and Team Supot, Beast Warrior, and Team Kaumay, Team Tropapix. Yan, shout out. Ito muna yung vlog ko. Puta, wala na ako maano. Wala na ako maisip na content. So, wala lang. Walang ride eh. Walang bike. Walang biking. So, early work na tayo ngayon Sunday. So, mag-check tayo ng mga documents for today. Yan. Kumusta naman ang weekend nyo? Happy ba? Ako, sakto lang. Lasing kagabi. Kainuman ko yung mga tropang pintor. Tropang pintor dito sa Santa Mesa, Manila. Pintor kasi ako dati, bago ako nag-clinic. Yan. Pintor, as in pintor ng bahay. Mga ganyan, pipintura ng bahay, ganyan. Yun ang trabaho ko dati. Bago ako napunta ng clinic, tapos bago napunta ng opisina. Dagdag trivia lang. All my story in my life. So, since wala naman tayong ginagawa ngayong linggo, um, check na natin yung mga trabaho para bukas, para sa Monday. Para at least, konti na lang yung uh, gagawin ko sa opisina. Oo. Ang trabaho kasi namin, ano eh, uh, manpower agency. Papalis kami ng O F W sa iba't ibang bahagi ng bansa. Katulad ng Australia, Papua New Guinea, Japan, Zambia, Africa, mga ganyan. Australia. Medyo madaming documents, more on document talaga dito guys. So, uh, mga E R E G, P E O S, mga insurance, PhilHealth, yan ang sakop ko. O E C, ayan, ako na rin gumagawa ng O E C sa mga new applicant. New deployment, ako kumukuha ng O E C nila. Insurance, PhilHealth, O W A. Yan. Pero hindi ako liaison officer. Meron kami liaison officer pa na nagpupunta ng D M W to submit mga documents pag kailangan.
Kaya sa ganitong larangan ng trabaho, napakaraming dan-, napakarami ng dokumento. Isang candidate lang, napakarami na ng documents. Ayan, shout out sa mga O F W dyan, ah. Shout out sa inyo. Kahit saan man kayong lupalop ng mundo naroroon, shout out. Ingat po kayo lagi dyan sa abroad. Especially to my brother and sister, si Glenboy and Abby from Kuwait. Shout out sa inyo dyan sa Kuwait, guys. Brother and sister, take care always. Ayun, tapos sa isang playlist. <laughs> Team Tropapits. Ayun, tapos ko na yung playlist niya. Putik, ang haba ng playlist namin eh. Umabot ng ninety-one. Sisend na natin yung proof. Yan. Sa mga nakakaalam, sa mga YouTuber, alam nila to. Sa may mga playlist kami. Ito yung Tropapits. Yan, screen recorder. Then, punta sa YouTube. Yan, Team Tropapits. ninety-one video, ang dami. Delay ako eh, kasi yung, nadidelay yung mga, ano ko, mga playlist ko. Kasi, nung nakaraan, nagpesta sa Nazareno rito, tinanggal yung wifi. Lahat ng connection ng internet, tinanggal. Kasi, pesta ng Quiapo, Poong Nazareno. Kaya marami akong delay sa mga playlist sa YouTube, mga team ko. So ngayon na naiba natatapos. Shoutout nga pala kay Lovely Dimple. Hi, ang ganda-ganda mo ma'am, crush kita. Kaya lang, crush lang, paghanga lang yun, di ba? Wala lang. Gusto ko lang yung mukha mo, yung face. Lovely Dimple ng Beast Warrior Team. Yan, shout out. Nakakainis din pag naubusan ka ng bala, no? Wala na, wala ka nang maisip na i-content. Lalo na kung di ka nakakalabas ng bahay. So, shout out sa inyong lahat, ha. Ito muna content ko, guys. Pagpasensyahan nyo na. Um, ang content ko ngayon, ano to eh. Working on Sunday at my home. Mini office. Wala lang, binabawasan ko lang yung mga trabaho para sa Lunes. Para hindi ako matambakan sa opisina. Kasi bukas, ang dami na namang worker, ha, pupunta. So, yung mga trabaho sa mga email, hindi ko na masyado na, ano yun, na-check. Kasi nag-accommodate ako ng mga tao doon sa opisina.
Yan. Shout out. Magsisend tayo ng E O P, end of proof. January nine pa to pala. Sa Team Tropapits. Shout out, Sir Hermanian. Ito na ang video na to. Entry ko sa ano to. Sa Beast Warrior para sa Lunes. Rotation kasi. Tapos sa other team, replay na lang ako. Wala na akong choice eh. Okay, sending proof. E O P. January nine. Wow. Ang kapag-ibig ko sa'yo. Sana manalo na ako sa loto. Alam niyo guys, pag nanalo ako sa loto. Ano yun? Sana pag nanalo ako sa loto, ano na lang ako, puro travel na lang gagawin ko. <laughs> Travel, uh, alam mo yung sarap mag-travel na pupuntahan mong lugar na magaganda, di ba?
Oo.
Mother Nature. Yan ang gagawin ko. Tapos siyempre, with my family, travel-travel na lang kami. Tapos business.
Tapos linggo-linggo pakulay ng buhok.
Ha?
Iba-ibang kulay.
Pakulay buhok. Passion ko to eh. Bala ko, pag nanalo ko sa loto, unang gagawin ko is travel sa Boracay. Uy, bakit ganun? Ayaw masave. So, here I am. Yan. Number two. Number two. Shout out sa mga O F W natin dyan sa ibang bansa. Mag-ingat kayo lagi. God bless. Enjoy life. Enjoy work dyan. Keep safe all the time. Sa mga YouTuber natin, mga vlogger, content creator. Wala pang email si Meta sa akin.
Hindi ko alam eh. Dati nag-i-email siya eh, yung mag magkano sinahod ko eh. Grabe yung sahod sa Facebook, ang liit ng sahod ko. Ah! Sa YouTube din, hindi ko na na, paano ba ma-monitor yung sahod sa YouTube? Pinasok ko sa A T M ko eh. Kaso, hindi ko na nakikita. Basta upload ako ng upload, ganun lang ginagawa ko eh. Upload lang ako ng upload. Para may entry. Tapos sa view. Ganun lang. Upload. Tapos, wala, hindi ko na inisip yung sahod sa YouTube. Hintayin ko na lang kung dumating, o di okay. Pati sa Facebook. Dumating, di okay, di ba? Sa energy ko lang. Kasi yung content, ano lang yan eh. Yung mga vlog ko, mga travel-travel, kung saan-saan man. Souvenir ko na lang yan sa YouTube. Pag, nagka, pag tumanda na ako, at least may mga babalikan ako mga memory sa YouTube na ito yung ginagawa ko nung malakas-lakas pa yung katawan natin. Kasi siyempre tumatanda rin naman tayo, di ba? So yun lang yung ano ko sa YouTube, kaya nag-YouTube ako. Pero at the same time, kumikita pala. Kaya finish ko na rin na yun, mag-vlog-vlog. Eh makapal naman ang mukha ko eh. Oo. Makapal ang mukha ko eh. Kaya nag-vlog-vlog na rin ako. Eric Peyos. Eh, huwag ka mag-ano, kasi makaka-copyright dito. Huwag ka mag-sound. Huwag ka magka-sounds kasi makaka-copyright dito sa ano ko. Makaka-copyright ako. Hanggang thirty minutes, thirteen minutes na lang hintayin mo rito. Makaka-copyright ako dyan eh. Kapag may music background. Uh, nalaglag pa cellphone ko. Tapos ko lang yung video na ito. Wala na akong content maisip eh. Oh, sent na yung proof. Okay, wala na akong pending. Team to Puppets. Ibang team naman to sila. Ang namamahala dyan si Herman yan. One, four, and five. I could somebody feel help.
Number six. At least bukas, pagpunta ng opisina, konti na lang gagawin ko. Diba? Mag-accommodate na lang ako ng mga worker kung may concern. So, ginawa ko na ngayon eh. Anong pangalan na ito sa Mister Makala, Maka, Makalalad?
Mister Cupido.
Makalalad, i-highlight na natin siya. Walang pag-ibig. Okay, wala siyang pag-ibig. Ayun guys, so thirteen minutes and twenty-one seconds. Bye for now. Thank you for watching. Wala na tayo ma-content eh. Okay, yan muna sa ngayon. Bye-bye.